Ay, oo.
<laughs>
May bunga na siya. Ang liit pa man yan.
May bunga na. Indian mango daw. Ah, tanawa.
Ah, Indian Ming. Pati yung langka eh, marami nang gugulayin.
<laughs>
<gasps> Pwede pa yan pag mahinog kasi pwede ibalot ng sako.
Oo, ito naman yung grapes, hindi pa namumunga. Eh ano, nag-extend na rin siya dito, oh, tingnan mo.
Ah, nilag ah, nilagyan na dyan. Eh, paano yung ano, aga, kusina, pwede pa rin dyan.
Dito na ililipat yung ano to, yung lutuan. Kasi pag doon, tingnan mo yung ano, oh, nag-ano, madumi sa loob.
Ah, nakaangat siya. Naka, may nakaangat pa rin yung daan.
Oo, kasi nag-aalikabok sa loob, ah. Kaya ilabas.
Bali dyan na kayo mag ano.
Eto niya.
Ah, nilagyan ng ano. <laughs> Eh, nilagyan ng isang fa- isang file.
Pag, pag walang deliver, ganyan sila. Oo, pag walang magawa.
Ah, si tatay, asa, andun sa kinamanang.
Oo, nandun na hinatid kagabi kasi, di ba, nag-ano na yung mga mismis? Yung mga mismis ba?
Ah, ah, ah. Ay, oo nga. Ang dami ng ano dyan.
Eh,
Di,
kami hanggang ano to, alas dose y medya.
ah, yung, oh, nakita ko nga yung ibang live doon sa ano.
Kaya pa yung ba-